And then, after po nung, yun nga, nadala natin yung pinamana po ni Lolo sa inyo, ang dami na pong paniki sa harapan ng bahay.
Sabi nila, ang isa sa atin, mag-i-stay lang sa ikatlong baitang. Kahit na anong mangyari, wag na wag kang aalis sa ikatlong baitang. Diyan ka lang, kaya akyat kami tatlo. Ikaw, upo ka dito sa ikatlong baitang. Kahit anong mangyari, wag kang aalis sa ikatlong baitang para hindi tayo matatalo ng bad spirit. Kung sakasakali po na naabala namin kayo, hindi po namin sinasadya, umiinit yung baul. Hawakan mo. Kung nagambala namin kayo, wala po kaming masamang intensyon.
Nandyan nga! Andyan! May tao dyan eh.
Ha? May tao sa loob?
Oo, nakatalukbong.
May nakatalukbong?
Oo.
Pinapawisan ako ng husto kasi mainit talaga. Uy! Uy! Hindi na to biro, guys. Uwi na tayo. Yan mga kababayan, mga kabarangay, no? Dito na naman po kami sa bahay ni tatay. Medyo giniginaw po ako dahil sa nangyari sa amin nakaraang araw, nangyari po sa akin na nalaglag ako. Nalaglag ako sa medyo maliit na bangin, mababaw lang naman. Pero parang nagka-injured yung aking kamay. Ay kamay, aking likod.
Likod.
Hirap akong gumalaw ngayon pero pinilit kong pumunta dito. Actually, nagpa-ano na kami, pumunta rin ako sa albularyo. Pero yung pinuntahan naming albularyo mga kababayan, hindi siya pumayag na ipa-video. Pero ayon po sa kanya, yun nga po, marami daw umaali-aligid sa akin na hindi niya maipaliwanag. So, naramdaman lang namin ito mga kababayan, naramdaman ko lang po ito mula nung nakapunta kami, mula nung nakilala namin si Lolo. Hindi ko talaga maintindihan mga kababayan mula nung, ayan na, lumilipad na sila. Mula nung siguro nagambala namin yung pananahimik ng mga paniki dito. Hindi namin alam. Pakiramdam ko mga kababayan, parang Yun, nagsimula po na nalaglag ako. Tapos ngayon kung mapapansin nyo, wala si Kuya Rizky dahil umuwi po siya kasi inaapoy po siya ng lagnat. Kaya hindi siya nakasama, bali 2 araw na po na nilalagnat si Kuya Rizky. Mula nung nanggaling kami dito ng gabi, unti-unti na siyang nilagnat. Tapos ako nga po yun, sakit na yung likod ko. Pero sabi naman ng manghihilot na nag-check sa akin, wala naman pilay. Sabi naman nung albularyo, ano lang daw, may mga umaali-aligid. Nag-atang na rin po ako. Hiningian po ako ng 2 itim na manok. Tapos mga kandila yung hiningi niya. Pero iba pa rin yung pakiramdam ko mga kababayan. So palagay ko, baka may nasaktan kami dito or may nagambala kami. Kaya ngayon mga kababayan, mas minabuti namin na balikan si Lolo, kausapin ng maayos. At isa pa mga kababayan, yung pinamana ni Lolo sa akin na baol, na namana pa raw niya sa kanyang lolo't lola, dinala ko na rin. Kasi nakaraang gabi, sabi ni Ken sa akin, hindi ko naman nakikita po yun, siya ang nakakita. Ano nakita mo, Ken?
Bali, Dads, first meet pa lang po natin dito kay Lolo kasi.
Oh.
Iba na yung pakiramdam ko. Kaya kung mapapansin nyo po, si Christian po yung nagkakamera.
Mm. Mm.
Ang ginawa ko po dito is nilibot ko po yung buong bahay.
Mm.
Hindi naman po ganun kalakas yung kung anong meron po ako.
Mm.
Pero that time is parang nagising na naman ko ano po yung mga nakikita ko.
Mm.
Dito po sa part na to, sinearch ko po yan.
Oo.
And then sa part po na yan, may nakita po akong lola.
Lola.
Opo, may isang lola na bagsak ang muka at nakatingin lang sa ating lahat.
Mm.
And then, nung may lumapit si Kap sa atin, sumegway po ako sa kanya ng, "Kap, meron po bang matanda dito dati na bagsak ang muka na parang galit?"
Mm. Mm.
Kinilabutan si Kap.
Oo.
Kasi magmula daw pagkabata, tiyahin daw po ni Lolo yun. And then, after po nung, yun nga, nadala natin yung pinamana po ni Lolo sa inyo, ang dami na pong paniki sa harapan ng bahay.
Mm.
Doon po sa puno ng mangga mismo. As in, sa harapan lang po.
Sa harap ng bahay.
Hindi, yes po. Hindi ko lang po kasi na video yun eh. Isang malaking paniki at apat po na maliliit.
Umaaligid sila sa bahay.
Yes po. As in, nasa harapan po ng bahay niyo po.
Tayuan yung balahibo ko.
Kasi mga kababayan, mula nung naiuwi ko yung baol na yun, parang balisa na yung tulog ko. Tapos yun, parang hindi ako komportableng matulog. Hirap na hirap. Kaya mga kababayan, dinala ko po ang Baol na ito para ibabalik na po kay tatay. Sabi niya hindi bubuksan. Pero awa ng Diyos mga kababayan, hindi ko pa po ito binuksan talaga kasi nangako rin ako kay Lolo. Pero yun, mabigat sa pakiramdam talaga, parang lapitin ako ng mga alanganin. Di ba, una nalaglag ako. Tapos ito ang problema, si Kuya Rizky, nilalagnat.
Nilagnat.
Nilalagnat up.
Tapos nagulat ako mga kababayan nang sabihin sa akin ni Ken na maraming umaali-aligid na paniki sa bahay.
Yes po.
Eh, hindi naman nangyayari yun, walang paniki doon sa amin. Gaano kalaki yung nakita mo?
Talagang as in malaki, dads.
Isang malaki?
Oo, isang malaki.
Tinatakot mo naman ako eh.
Hindi po, promise po. Hindi ko lang po kasi talaga siya na-videohan kasi hindi ko naman po pa alam na po babalik tayo dito kay tatay. Isang, kung etong mga nakikita po dito, maliliit pa po yan. Isang malaki po talagang paniki.
Isa lang yung malaki.
Opo, isang malaki talaga. Malaki talaga yung pakpak niya. Tapos puro maliliit na ganyan na po.
Puro may maliliit.
Opo, apat na ganyan kaliliit.
Lakasan lang natin yung loob natin bro ha.
Yes po.
Huwag kayong panghinaan ng loob.
Yan po.
Kasi isa sa atin ang manghina ang loob, siyempre madadala na rin ako.
Yes.
Kaya ayaw sa gusto, kailangan ibalik natin kay Lolo to. Baka sakali nagagalit yung may-ari na bakit napunta sa akin. Wala akong idea mga kababayan, ang akin lang kasi akala ko antik lang. Kaya gusto ko kasi antik. Ayan, nakikita nyo guys, nagliliparan dito sa ulo namin yung mga paniki.
Liliparan na, ang dami.
Uy. So tara, samahan nyo kami, no? Mga kababayan, samahan nyo po kami. Sana nandyan si Lolo. Tara.
Ano lang, oh. Liliparan na.
Madilim na.
Opo.
Tay, pasok tayo. Tay, mauna ka. Dito ka.
Teka, teka, madilim.
Tao po.
Madilim.
Shh, dahan-dahan lang.
Tay! Tay!
Tay, walang ilaw talaga.
Tay!
Dahan-dahan ha. Sabay-sabay tayo.
Tay!
Teka lang. Huwag kang tatay ng tatay. Sabay-sabay tayo. Christian, dito ka rin kaya. Teka lang, teka lang. Ayan. Tara. One. Sabi nila, makinig kayo. Sabi nila, ang isa sa atin, mag-i-stay lang sa ikatlong baitang. Kahit na anong mangyari, wag na wag kang aalis sa ikatlong baitang. Diyan ka lang. Kaya akyat kami tatlo, ikaw, upo ka dito sa ikatlong baitang. Kahit anong mangyari, huwag kang aalis sa ikatlong baitang. Para hindi tayo matatalo ng bad spirit. Okay?
Kinikilabatutan ako, guys. 1, 2, 3, hakbang. Isa. Dalawa. Tay? Tatay? Tay? Lola? Lola? Yung lola po na nakatira dito, kung sakasakali po na naabala namin kayo, hindi po namin sinasadya, umiinit yung baul. Hawakan mo. Lola, hindi namin alam ang pangalan nyo.
Mainit no.
Teka lang, teka lang, may mata akong sumisilip, may matang sumisilip sa atin.
Ha?
Baba ka kunti. Lola, kung nagambala namin kayo,
Walang tao eh.
makinig ka. Magsasalita tayo, magsusuri tayo, baka nagambala natin sila. Magsusuri tayo. Lola, sorry po kung nagambala namin kayo. Wala po kaming masamang intensyon. Mayroong ilaw na lumiliit, lumalaki sa loob, gumagalaw.
Ito tayo yung balahibo ko sa ano, batok ah.
Ikaw naman magsuri ka din.
Lola, si Lola, si Lolo.
Buhay si Lolo eh.
Ay, Lola.
Lola yung may-ari ng baul. Kasi yun yung nakita ni ano, Kin?
Pasensya na.
Hala, may naglalakad dun, oh.
Hindi.
Saan?
Huwag mo kong takutin. Sabi ko, huwag
Hindi!
kang panghinaan ng loob.
Ayusin mo.
Kita.
Huwag kang silip na silip kasi. Steady focus tayo dito sa pinto. Huwag titingin kahit anong mangyari, huwag kayong titingin sa paligid dahil may magpapakita talaga dyan.
Lola, pasensya na kayo sa regalo ko sa apo nyo.
Oo. Ano rin? <laughs>
Bawang? Bawang ni regalo.
Ah?
Bawang niregalo ko.
Ah, okay. Ah, baka nagalit kasi niregalo ang bawang.
Baka doon nagalit.
Ba't ka kasi nagdala ng bawang?
Hindi, napulot ko kasi yun sa baba. Akala ko ay tatay.
Hindi. O, sige na, magsuri ka na rin.
Sorry po. Dahil sa bawang. Di na po maulit.
Lola, huwag niyo na po sanang papahirapan si Kuya Rizky. Inaapoy na po siya ng lagnat. Lalong nahihirapan akong magsalita, guys. Wala po si Kuya Rizky dito. Baka siya po yung nakapanakit sa inyo ng sobra.
Pasensya na po.
Si Kuya Rizky po, inaapoy ng lagnat. Lalong kumikintab yung noo. Pinapawisan ako ng husto kasi mainit talaga. Uy! Uy! Huwag kayong malikot.
Ayos kayo ah.
Lola, Tatay, nandiyan ka po sa loob? Sabi ni tatay kasi noong isang araw, hindi siya umaamin na wala siya rito. Sabi niya nandyan lang sa loob.
O, nung lumabas, nasa bintana.
Tapos ngayon puntahan natin, wala na naman.
Wala naman.
Patayin mo nga yung ilaw. Kunting ilaw lang. Ayan.
Baka lumabas.
O baka lumabas siya pag madilim.
Pag may ilaw kasi, natatakot din siya lumabas.
Wala talaga. Ano? Ayaw talaga magbukas si Lolo.
Lo?
Iwanan na lang natin kaya itong baul na to.
Pwede din ba?
Ha?
Parang, pwede parang hindi tayo gambalain doon sa mga paniki. Baka laman yan, puro paniki.
Di, huwag kang magulo, huwag kang makulit. Nagkakasakit na nga baka susunod, ikaw naman ang magkasakit.
Huwag.
Eh ako nga nalagnat na eh. Ay nalaglag na eh.
Nalaglag.
Alam nyo guys, wala naman daw akong pilay, pero mabigat ang katawan ko, hirap po ako sa matulog.
Baka dyan kasi yan. Bakit mo kasi kinuha yan?
Kaya nga, ba't mo kasi...
Eh, pinamana ni Lolo eh. Eh sabi niya, pamana niya sa kanya, pamana niya sa akin. Akala ko nag-interest ako noon kasi antik.
Tapos kanino daw galing to?
Sa lola niya.
Ibalik mo na yan. Ibalik mo na yan. Baka dyan ang galing yung...
Alangan na maiwanan natin dito eh. Kung iwanan ko dito tapos wala akong turnover kay Lolo.
Hindi
Eh anong mangyari? Baka mapatay ako.
nandito siya kaso lang.
Kahit anong mangyari, kailangan iabot ko personal kay Lolo.
Nandito siya kaso di sumasagot.
Katok ka.
Ba't nawala yung ilaw sa loob? Kanina meron, di ba?
Lo? Lo?
Ganun ba talaga ang aswang? Paggabi na hindi na sila nagbubukas ng pinto.
No, kasi sa bintana nga dumadaan. Di ba nung nakaraang punta natin, hindi siya dumaan sa pintuan, doon sa bintana.
Parang umaalon.
Sumilip.
Pinapawisan ako pero giniginaw ako pero yung baul na hawak ko, hawakan mo mainit.
Mainit. Oo.
Oo nga.
Oo. Ala.
Hindi ko naman pa siya binuksan ah. Kahit minsan hindi naman ako nag-attempt na buksan.
Ay, hindi ba talaga?
Hindi.
Talagang talaga.
Tingnan nyo mga kababayan.
Saan ba binubuksan? Wala namang bukasan eh.
Ito. Nakapandak.
Ah, nakakandado.
Oo. Lola, huwag niyo po kayong magalit sa amin. Ako po si Frankie Bugarin. Itong kasama ko.
At si JC po. At si Kuya Rizky, wala po.
Kasi nilalagnat.
Inapoy nung noo.
Mainit yung kanyang noo. Kaya hindi po siya nakasama. Kaya kami na po yung humihingi ng dispensa. Kung ayaw nyo pong pumunta kami dito, hindi na po kami babalik. Gumaling lang po lahat ng sakit namin.
Silipin ko, baka nandito.
Nandyan nga! Andyan! May tao dyan eh.
Ha? May tao sa loob?
Oo, nakatalukbong.
May nakatalukbong?
Oo. May tao eh. Ba't tayo sumagot? Nakatalukbong.
Huwag kang maingay. Baka nagre-ritual. O kaya may orasyon.
Ano ritual? Ah, eh dapat may ilaw kung nagritual.
Ano ka? Malakas ang mata nila. Basta ang isa sa atin, hindi aalis dito sa pangatlong baitang.
May pang-apat na ako.
Hindi, ito pangatlong baitang.
Baba ako.
Malakas tayo.
Hindi, diyan ka lang. Kuya Chano, dito.
Andyan may tao nakatuwad eh.
Ayoko sumilip. Silipin nyo, dalawa kayo. Basta ako hindi alis dito sa pangatlong baitang. Eto, Chin.
Ayan oh. Ayan oh.
Huwag kayo malikot.
Diyan.
Hindi na to biro, hindi na to nakakatuwa, nakakatakot talaga.
Andyan.
Andyan?
Hindi mo naman na.
Hindi na to biro, guys. Uwi na tayo. Meron tao.
Pero nakatuwad nga eh.
May tao. Nakahiga.
Nakahiga?
Nakahiga.
Ah, nakahiga. Eh bakit maano?
Tapo. La?
Uy, halika na kung ayaw. Baka pag...
Magalit pa yan.
Oo. Baka pag ginulo...
Kinikilabot.
Ha?
<laughs> Kinikilabot.
Baka pag ginulo natin yan, maraming lalabas na dugo.
Anong gagawin natin yan sa baol na yan?
Hindi pwedeng iwanan to. O iwanan ko na lang. Huh?
Baka ang ibang kumuha.
Hindi.
Eh ikaw ang binigyan yan eh.
Oh, hindi. Iwanan natin dito pero balikan ko pa rin.
Kinabukasan.
Oo. Para sabihin natin na iniwan na.
Gabi na kasi. Pero gabi na oh. Alas 7 na. Bakit? Oh.
Anong gagawin natin dito? Pinapawisan na ako. Hindi na to biro, guys.
May tao dyan eh.
Ha?
Di kaya akong tulog?
May itak pa. Itak ba yan?
Itak.
O dyan lang, dyan lang. Huwag mong gagalawin yung mga... Tingin.
Wala.
Itak.
Di kaya ano si Lolo? Ano nangyari?
Ha?
Sabi pa naman niya noon eh, pag namatay na siya,
Hindi mamamatay yan.
hindi daw niya alam.
Hindi yan mamamatay. Pero nakita mo may nakaupo.
Nandyan.
Eh siya nakita niya nakahiga.
Ah!
Sa loob ng kulambo.
Oo nga.
Oo. Hindi naman niya tinitiklop yung kulambo niya eh.
Hindi na.
Baba tayo, nakakakaba. Teka lang.
Huling baitang na yun ah.
Alay, oo, mauntog ako.
Wala si Lolo, balikan na lang natin. Ay, Diyos ko po, nakakatakot. So,
Dad, paano mo iwanan yan?
ayaw ko iwanan pa siguro. Kasi baka mawala, wala na akong isa sa uli. Pag wala akong naisuuli, tuluyan na sila magagalit sa akin.
Oo nga eh.
Baka kung anong mangyari sa akin.
Mm.
Basta sabi ko, magtiwala pa tayo. Na? <clears throat> So yun mga kababayan, mga kabarangay, ayaw talaga lumabas ni tatay. Tsaka iba yung mga nararamdaman namin. Kaya babalik na lang kami. Siguro bukas na lang po. Balikan namin. Ayan, lumilipad na yung mga ano na naman. Oh, ayan oh.
Malalaki na yung paniki ah.
Ha?
Malalaki na.
Lumilipad, lumilipad-lipad na. Oh, ayan na.
Uy.
Hindi po, aalis na po kami. Lola, pasensya na po kayo. Kung naabala namin kayo, promise po. Ibabalik namin isa sa uli namin to.
Parang may nangangalabit ah.
Tara na, alis na tayo. So yun mga kababayan, alis na po kami. Tara na.